Baka guys, nagbaligya nagbaka oh. Nagbaligya na to na. forty-two lang, forty-two. Media. Baka.
Da, doy, hindi nga, doy. Pili ko bayad sa mga doy.
Nahali na guys, nahali na.
Atong punan.
Oh, nahali na yung baka nila. <laughs> Nahali na. forty-two.
forty-two mga kaibigan.
Kabagnot, kabagnot.
forty-two si media.
Media. <laughs> Katong gamay.
Wa nay labot.
Way labot na. <laughs> Katura, katura. <laughs>
Barato na kayo.
Ayan, tagiyaw, tagiyaw. Oh.
Makakaon na tag bibingka ni.
Agoy.
<laughs>
<laughs> Usa bibingkahan na?
Human ang bibingka.
Ang tagiya na ko.
Bibingkang hinurno.
Nag-ihap-ihap nag kwarta ang tagiyaw. Dato na ning tagiya ron kay nahalina na magbaka.
O, dara ah. Bahinta, bahinta.
Bahin ta. <laughs> Tura yang baka. Eh. Oh. Daghang kwarta. <laughs> Tura yang baka ay na. Nahali na. Ah, nakaduha na sila oh. Duha na yang napalit. Tapi usa dito ay guguyod. Puti. Oh, nahali na baka ro, mo garar ta. Mag <laughs> mamalit na ta, mamalit. <laughs>
Malit na alin pa.
Oh. <laughs> Mamalit na ta, mamalit. Di ba alalay oh.
Dege, dege tang puno, dege tang puno. Dito sa pa na ni ala sa puno na niya.
Waman ko gini oh. Wa, display ta.
Tura yang baka oh.
Dito ni ba?
Basig hangyo na nag forty dito no.
Ano gyud? Ah, may bisa kay so daghan na kay pila na ko forty-eight siya. Sila gamay na ko forty-five di jud forty. Na ba ayan na. Ada to meron. Kato kaduhan kung balik niya.
Oh.
Dito pa to si gahangyo sa tungod nilang kuan public. Ako ayan na, ayan na ko na ako.